Magkano ang sahod ko sa junkshop? Ano, matatawa sana kayo mga kabubog. Dahil ano ang sinasabi ni Kabubog na magkano ang sahod niya sa junkshop, no? Ganito kasi yan mga kabubog, ano. Ah, sumasahod din tayo sa ating junkshop, ano. Kahit mm, sarili nating junkshop ay kailangan natin sahuran ng ating sarili, ano. Para makita natin kung kumikita ba talaga ang ating junkshop, ang ating negosyo, ano. Para malaman natin kung sapat ba ang ating kinikita para, para magpasweldo sa ating tauhan. Ngayon, pagka may negosyo ka mga kabubog, ano man ang negosyo mo, kailangan ituring mo na tauhan ka, ano. Kinakailangan kung gagastos ka ay yung naaayon lamang sa susweldohin mo kung ikaw ay nagtatrabaho sa ibang tao, ano. Dahil kapag ka yung ginagawa mo ay hindi na ikaw ang gumagawa at nakaisip ka naman ng ibang gagawin, kukuha ka ng iyong kapalit, syempre pasusweldohin mo yung kapalit mo, yung gagawa ng iyong trabaho. So pagka ganun, hindi ka na mababaguhan na magpasweldo kasi sanay ka naman na pinapasweldo mo ang sarili mo at mm, pag may kapalit ka na, siya naman ang pasusweldohin mo. At syempre pagka pinapasweldo mo na siya, isip ka na naman ng ibang gagawin mo na mas malaki ang kikitain mo kumpara doon sa dati mong ginagawa para sa iyong negosyo. So ganun mga kabubog, ano. At kung magtatrabaho ka rin sa ibang tao, syempre ganun din, susweldohan ka rin, ano. Kung hindi mo gagawin yung iyong trabaho dyan sa iyong negosyo at mm, sa ibang tao ka magtatrabaho, ganun din, susweldohan ka rin. So dyan ka magtatrabaho sa iyong negosyo, so susweldohan mo ang iyong sarili. Ganun din, para yung gagastusin mo ay limitado lang, ano, kung magkano lang yung sweldo mo, no. Kasama ka lagi sa payroll dapat diyan sa sarili mong negosyo, ano. So magiging, magiging limitado ang paggastos, ano. At mm, minsan nga ay uh, may mga nanghihiram sa atin na kamag-anak, kaibigan, nangangailangan. So gusto nating tulungan, ano. Uh, kaya lang sabi nga, kung ang ang sweldo ko kasi mga kabubog dito sa aking negosyo ay seven hundred isang araw, ano. Driver pahinante ako, seven hundred isang araw, ano. Ngayon kung halimbawa uh, may nanghihiram, minsan hindi natin talaga mapahiram, ano, may nahingi ng tulong, hindi natin mapahingi ng tulong kasi nga siyempre may nag-aanak, may dalawang anak ako nag-aaral, ang sa ang sweldo ay ang pasahod, ah, pasahod. Ang kuan ay ang baon ay three hundred araw-araw, ano. Tapos yung siyempre nag-aaral pa yung anak ko, ginagatas ko rin yung aking apo, ano. Kaya halos yung ating sinusweldo dito sa junkshop ay sapat lang, ano. Hindi naman natin pwedeng galawin yung ating pinakapuhunan, ano.
Gawa ng eh, siyempre inuutang lang din natin yan kung saan saan. May, may sa Bombay, may sa bangko, kung saan saan natin inuutang. Ganun ang negosyante mga kabubog, ano. Naiintindihan niya ng mga kapwa natin negosyante, no. So bihirang bihira ako makakakilala ng negosyante na walang utang, ano. Ang puhunan ay inuutang lang, ano. Paikot lang. Ayun. Paikot lang. Comment yan sa mga relate, ano. Paikot lang tayo, no. Ngayon, kung gagalawin mo naman yung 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 tubo, hindi naman lalaki yung puhunan mo, ano. Kung halimbawa, ang gagalawin mo, itutulong mo o ipauutang mo dun sa nanghihingi ng tulong o nangungutang ay yung tubo, hindi naman lalago. Kaya kinakailangan, ang gagalawin mo lang, ang gagastusin mo lang, yung sahod mo, ano, bilang uh, empleyado ka sa iyong sariling negosyo, ano. So ga- ganun, no. Kaya yung mga kaibigan natin, kamag-anak na nanghihingi ng tulong, masakit man sa kalooban natin na hindi sila matulungan, eh pasensya na, ano. Gawa ng siyempre swelduhan lang din tayo sa ating sariling negosyo. Eh gustuhin man natin, masakit man sa ating kalooban, ay talagang pasensya na at mm, minsan talaga hindi natin natutulungan, ano. Kaya nga tayo nagsisikap kasi nga talagang napakasakit sa kalooban ng mga, mga may humihingi sa iyo ng tulong ay hindi mo matulungan dahil eh, kapos ka. Oo nga, kayang-kaya naman tulungan, pero dapat kasi pagka tumulong ka, eh lubusan, ano. Eh kasi kung halimbawa tinulungan mo ngayon, eh syempre hindi naman ngayon lang mangangailangan at saka hindi lang isa ang nangangailangan, ano. Kaya ang kinakailangan, magsikap ka, magpayaman ka para lahat ng humihingi ng tulong eh matulungan mo, ano. Hindi lang isang beses, ano. So yun lang muna mga kabubog, ano. At mm, follow sa kuan, ano. Follow sa ating YouTube channel, ano, Kabubog Vlogs, at sa ating Facebook Kabubog Junkshop Vlog, ano. Kalimutan ko yung nagpapa-shout out sa akin, isang junkshop dyan sa kuan, sa Samar, ano. So, so, so sa susunod na lang. So yun lang muna mga kabubog.